Gov, naintindihan po natin kasi nga yung budget process, no? Napaka-importante kaninyo yung Provincial Development Council doon sa pagbibigay po ng inyong mga suggestion para sa pagbubuo din ng budget. Actually, dapat kinukonsulta kayo eh. Bahagi yan ng budget process eh. Opo. Opo.
Boss. Yeah.
Pero kayo po ba ni minsan ba hindi kayo kinonsulta ng inyo pong mga kongresista o kaya po ng DBM o ng Regional Development Council para humingi ng input saan nyo po balak pagawa itong mga proyekto po para po sa pagbabaha sa Bulacan? Isa nga po sa mga, kayo po, isa kayo sa mga nag-iingay talaga dahil problema ho yung pagbabaha.
Ted, ganito yan, ha? Kaya nga nung humingi sila ng PDC resolution sa amin, ha?
Mm.
Yun nga yung kinoconfirm ko ngayon kung how many PDC resolution na nahingi nila sa akin. Ano po?
Mm, mm, mm.
Nung humingi sila sa akin, humingi sila. Kaya nung pinatawag ko sila, pinag-report ko sila kasi gusto ko silang makita yung mga project nila. Yun lang, minsan lang yun, isang beses lang na nagkita-kita kami.
Ay, isang beses lang.
Kaya nga sinabi ko sa kanila, mga boss, sabi ko sa kanila, kaya nga nagsalita ko na doon sa mga higher ups nila na mga officer ng engineering nila na, oh, hindi sinasabi sa akin yung mga project niyo, no? Wala kang pinapakita sa akin, kaya pinagalitan niya yung mga tao doon. Oh, hindi raw sila ba't hindi kayo nag-report kay Gov?
Mm.
Ayun.
Oh, hindi kayo nagre-report kay Gov. So, one time lang kayo.
Kaya sinasabi sa kanya mga project.
One time lang kayo.
Oh.
Opo, opo. Sige.
Sabi, hindi ko alam mga project dito.
Mm. Okay, sige po. So, sir, sa buong Bulacan, ano po ang mga bayan talaga na napakaraming na mabigat ang problema ng baha? Buong lalawigan ba ito o paano po? Ilan po, Governor, ang bayan na may problemang malaki sa pagbabaha?
Noon pa man kasi binabaha na ang Bulacan, actually, no?
Mm.
Dahil sa high no?
Mm. Mm. Mm.
Kaya nga dapat, yan, kaya nga nagkakaroon tayo ng flood control. Okay. Itong Calumpit,
Mm.
itong Hagonoy,
Opo. Mm.
yan talaga, lagi-lagi yan eh. Lagi-lagi yan eh. Biktima ng high tide yan, tapos mga catch basin yan.
Mm. Opo, opo.
Hanggang eto na, itong Marilao.
Mm.
Yan, malalala din yan.
Mm.
Meycauayan. Yan.
Mm.
At eto nga, dumamay na itong Bocaue.
Mm. Opo.
Guiguinto, Lagtas.
Mm. Mm.
Yan yan, Balagtas.
Mm.
At yung ibang mga Malolos. Yan, Malolos.
Mm. Opo, opo.
Yung ibang lugar, medyo, yan, binabaha-baha na talaga.
Opo. Okay, sige po.
Yan po.
Opo, sige po. Sir, Gov,
Talagang pinakamalala talaga yan, yung Calumpit.